Hello! So, yung hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo. The M G's Vlog. So, ito mga palangga, pag-usapan natin, isi-share ko sa inyo about ALDUB. So, ang ano natin, pag-usapan natin yung showtime, yung palabas ng showtime last other day, yung, yung lahat ng mga, ano, hindi pa sila, hindi sila nagsisegments. Lahat ng ano, ng mga host nakaupo sa ano, sa stage kasi nagsishare sila uh, ang about kung ano ang mga ano niya sa bilang host sila or yung ano ang mga experience nila na hindi nila malilimutan. So ito na nga mga palangga, nakakatuwa talaga yung ALDUB natin, hindi mawawala. O, di ba? Kasi yung, di ba, yung nandoon pa, hindi pa hindi pa umalis yung Eat Bulaga sa Channel seven, eight. Yan, yan naman talaga. At yung hindi pa hindi, <laughs> hindi pa nawalan yung ano, A B S C B N, hindi pa nawala. Ay, di ba talagang laban kung laban, terrible talaga ang laban, wala. Ay, nako, grabe. So, ito na nga, syempre, isa-isa na sila yung mga host. Balikan natin. Isa-isa na silang mga host tinatanong. Napunta na doon kay Vhong Navarro. Pero hindi ko yun napanood sa T V ha. Mayroon lang isang nagpadala sa akin na ganito ang nangyari ng showtime na pag-usapan yung ating mahal na ALDUB. So ito na eh. Balikan natin. <laughs> Sorry. Ano, kay Vhong Navarro na. So, mag-share na siya kung ano ang kanyang memorable experience. Sabi niya talaga, about ALDUB. ALDUB daw talaga. ALDUB daw talaga. Sabi niya ganun. Grabe. Ligwak daw talaga sila. So talagang, mapag, maisip mo rin, di ba? Ligwak sila. Ligwak yung kanilang palabas. Dahil lahat ng mga tao, di ba? Papunta talaga sa Channel seven, sa ALDUB talaga, yung kalyeserye, yung inaabangan. Di ba? Ang ganda noon. Tapos yan talaga ang kinakakatakutan nila. Ligwak-ligwak yung ratings nila. Napakababa ang showtime. Yan ang sinabi ni Vhong Navarro. See, and ngayon lang nila talaga sinishare na talagang sobrang sikat ang ALDUB. So minsan nag- naiisip ko, no, sina- sayang nga lang, no, dahil hindi tayo nagsawa. Yung lahat ng mga AlDub Nation, ng mga fans ng ALDUB, hindi nagsasawa sa kanila. Dahil wala, wala naman silang ano eh, ang marami lang sa kanila mga ano, yung mga pangalan nito, endorsement, di po ba mga palangga? Yun lang ang pinakamarami sa kanya na magkakasama sila o isa lang ang ano, isa lang yung teleserye, tapos yung movie na talagang nag, ano sila, nagkakasama sila, nagtambal simula't umpisa hanggang katapusan, iisa lang. Di ba? Mga palangga, isa lang. So, tingnan mo na, parang sayang. Bagay nga, isa rin yun na hindi kasi sila magkakapareho ng management. Iba yung kay Menggay, iba yung kay Alden. At saka, kung ikumpara nga natin yung ibang love teams ng A B S C B N, eh mayroon ngang ano eh, yung love team na talagang nagiging sila. Pero kamar- karamihan talaga sa love team sa Channel two, hindi naman nakakatuluyan, pero nagiging sila. Tapos, ang dami nilang mga pelikula, teleserye, tsaka nagkakasawa, sawang-sawa na parang ano talaga, nagsasawa talaga yung mga fans sa kanila. Kagaya ka, ka, Kathryn. Nagsasawa yung mga fans, talagang pinagbigyan yung mga fans na panay sila tinatambal, ma-movie man, pelikula, endorsement, talagang sawang-sawa yung mga fans, diba? Pero tayo mga AlDub Nation, eh wala. Diba? Pinaghiwalay, ang dami pa, ang daming nangyayari na hindi na talaga masahol pa, hindi na makakain. Pusa man o <laughs> aso, hindi na makakain yung mga inilabas nilang nakakatakot na, di ba? Gumagawa na sila ng mga kalokohan para lang talaga anuhin, basagin, paghiwalayin yung mga fans. Terrible. Kinakakatakutan talaga. Kaya doon ko parang, mm, bakit ba? Di ba? Bakit ba ganun? At saka, alam nyo, siyempre, iisa na lang yung ano ni, ni Maine noon na talagang manatili na lang siyang mag-iit Bulaga at mag-host. O, natupad nga. Tapos ito si Alden, eh, talagang ituloy-tuloy pa rin yung kanyang pangarap na talagang artista siya. Diba mga palangga, nakikita naman natin na hanggang ngayon si Tisoy na lang ang ano, tuloy-tuloy yung kanyang ano, uh, uh, nandyan pa rin siya sa ano, pelikula, teleserye. Si talagang si Maine ay ayun, mas masaya siya sa bilang host. Mas masaya na lang siya doon. Eh di ba nabanggit din naman niya yun? Siguro talagang ayaw niya na iba-iba ng mga partners. Mm. Tapos, siyempre, yung mga kissing scene, oh, ayaw rin niya yan. Eh, alam naman natin na si Tisoy ay seloso. Di ba?
So, alam nyo, eh, mahirap nga rin naman sa artista pag, lalo na pag babae na grabe ang mga, doon naman talaga nagkakaano, di ba? Pag mga kissing scene, sa mga, karamihan kasi sa mga artista, doon yung pag i-partner sila ng ganito, lalo, pero lalong-lalo na, ano, eh, yung mga temptasyon, iiwasan na nila yun. Pero, alam nyo, yung mga palangga, parang sayang nga ang mga fans ng ALDUB, di ba? Kasi hindi tayo nagsasawa nung sila pa'y pinagpartner. Yun na nga, dahil sa sinabi nga nila na hindi talaga magkakasundo dahil itong G M A, eh, iba ang kanilang mga patakaran. Kaya yun na nga mga palangga, biro mo talaga, sinabi na talaga, ulit-ulitin ko talaga, sinabi talaga yun ni Bong na talagang ligwak nung noon na may ALDUB pa. Kaya ay nako, sayang nga lang hindi nila tinutuloy-tuloy. Di ba mga palangga? So si okay na rin, pero panahon lang din, darating din ang panahon, ito na lang ang ating antayin, yung aamin silang dalawa. Yun lang talaga na, siyempre, hindi naman yan, malapit na yan, hindi yan ay maitago. Alangan naman na hindi na kagaya si Tisoy noon nga, di ba, na tiba-tiba ang kanilang mga, mga bot sila ng mga trabaho. Kaya malapit na yan, huwag kayong mag-alala mga palangga. Sasabihin nila din ang katotohanan. Thank you so much. Yun lang po ang share ko sa inyo.